Welcome back to another video at samahan niyo ako ngayon na pumasyal dito sa Aguilar, Pangasinan. Nandito nga pala tayo sa Daang Katutubo View Deck at tayo ngayon ay nag-solo ride. Kung gusto nyong mapasyalan ito ay searchable na rin ito sa Google Map. Pagkarating natin dito sa taas ay merong mga ilang stores at bilihan ng mga souvenirs at kung nagugutom kayo ay pwede rin kayo makapagmerienda dito. Pagkarating nyo dito sa taas ay rough road pa dito, baka ina-expect nyo na sementado na. So, pwede nating iwan yung motor malapit dun sa mga stores or pwede nating iakyat dito, guys. So, ganyan yung dadaanan nyo para hindi na rin ganun kalayo yung lalakarin natin papunta sa mismong view deck. Yun nga lang guys, kung katulad ko kayong may fear of heights, medyo nakakalula nga lang na iakyat ito since rough road siya. So tatalbog-talbog talaga yung pag-akyat natin ng motor. Then, ayan guys, konti